Guys, tingnan nyo yung dito application nyo. May pa-free ang dito. Free 5 GB. So nagulat ako kanina pagbukas ko ng application. Tiningnan ko yung natitira pang GB dun sa promo na niregister ko. Pagtingin ko kanina, merong free data na 5 GB. Diba? Tingnan nyo yan, oh. Valid until July 19. So, one day lang to guys. Kung wala pa kayong free data, tingnan nyo sa Just For You. Baka nandun. Kung wala, ang gawin nyo, i-clear cache nyo yung application. Ganyan yung ginawa ko kanina eh, kasi naka-join ako sa Facebook group na nagkaroon daw sila ng 5 GB. Ang ginawa nung nabasa ko dun sa post, nag-clear cache. Kaya ginawa ko din. Parang na-refresh ata yung application. Kung wala pa din, ang gawin nyo, i-update nyo yung application. So yun yung sa tingin ko pwede nyong gawin para magkaroon kayo ng free data. So valid to sa akin hanggang bukas. Hindi ko lang alam kung halimbawa magkaroon din kayo kung ilang days bago ma-expired. So tingnan nyo na lang guys, sayang din to, diba? Kaya comment po kayo sa video kung halimbawa may na-receive po kayong free data 5 GB. Yung ibang nabasa ko nga 15 GB daw eh. Hindi ko lang alam kung totoo. Siguro nakadepende kung gaano nakatagal yung SIM card na gamit nyo. Kung matagal na ba yan nabili. Kaya ganun, may pa-free data si dito. Yun lang guys yung video natin. Na-share ko lang po sa inyo. Baka hindi nyo alam na meron pala kayong free data, hindi nyo nagagamit. Kasi hindi nyo tinitingnan sa application nyo.